Ito nga ho, nakakita ako ng tayom at first time ko nga ho pala nakakuha nito. At dahil nga ho wala pala tayong pambili ng ulam, kaya ito naisipan naming manguha ng susong dalaga.
What? Ayaw di ma.
At sa mga papansin po sa tiyan ko, uunahan ko na po kayo, hindi po ako kontraktor.
What?
Content creator lang po ako. Sa totoo lang, naisip ko na rin maging kontraktor.
Oh no!
Para nga ho makabili ako ng mga luxury car.
What?
At magkaroon ng bilyon-bilyon pera.
What?
Pero sa ngayon, mag-content creator na lang muna ako. Kasi mainit pa ang issue.
Ayaw di ma.
At ito nga ho, balik tayo sa tayom. Dahil nga ho, first time ko lang makakuha nito, hindi ko talaga alam kung papaano ang gagawin ko dito.
Oh no!
Kaya ayan, nag-iisip ako kung ano ang gagawin ko. Ayun nga, sabi ng anak ko, pukpukin ko raw ng bato. Kaya ayan, kumuha kami ng bato at pinukpok ko na. Yan, nalaglag pa. Yan, matigas talaga siya. Kaya linakasan ko na ang pagpukpok. Ayun, durog. Yan, unti-unti ko nang kinuha yung mga tinik-tinik niya. At napansin ko nga pala dito, parang walang laman ito, hindi tulad ng napapanood ko sa ibang content creator. Ayun, pagbiyak pa lang nila, ang daming laman. Pero ito wala. Ayun oh, kita nyo, walang laman. Puro tinik lang ang kapal ng tinik niya. Kaya nga ho ang nangyari, dahil durog-durog na, tinapon ko na lang. Sorry na.